Anong gagawin natin? Unboxing? Kami ngayon sa Meijo Park. Ang dami nga nagpipicture dito. Ayan. At ang dami pa ding nakatambay-tambay lang dito.
So for today's video nga ay aking binalikan yung mga nakaraang ganap ko nung summer dahil winter na nga ay kailangan ko na tong mai-upload. So kasama ko nga dyan yung aking kabatchmate na si Lenny. So pumunta kami dito sa Nagoya Castle. Kaya lang ewan ko nga ba dito sa babaeng to at napaka-busy, hindi nga kami masyado makapag-usap kasi nga ewan ko kung sino nga ba yung katawagan niya dyan. At hindi ko na nga rin tinanong kung ano yung problema niya kasi baka mamaya naman eh pera pala yung problema niya, aba eh mautangan pa ako. So tamang-tama naman pala yung punta namin dito sa Nagoya Castle kasi nga meron palang mga ninja dito na nagpe-perform dito. So medyo nanood-nood muna kami bago kami magliwaliw dito sa paligid ng Nagoya Castle. Dito nga pala sa Nagoya Castle ay may entrance fee. So mura lang naman yung entrance fee, five hundred yen lang sa mga adult at one hundred yen sa mga senior citizen, tapos yung mga bata daw ay libre na. So ipapakita ko nga sa inyo ngayon kung ano nga ba yung itsura ng Nagoya Castle. So ito po yung itsura ng Nagoya Castle. Hindi na nga kami nakapasok sa loob kasi nung time namin na pumunta dyan ay hindi sila nagpapapasok doon sa pinakaloob. Pero kahit hindi nga kami nakapasok ay okay na okay din naman sa amin kasi nga maganda naman dito yung paligid kasi napakadaming mga halaman. So dito na nga lang kami naglakad-lakad sa labas ng Nagoya Castle tapos paikot-ikot dyan. Sabi nga nung iba, mas maganda daw pumunta dito kapag sakura season kasi nga yung mga puno dito ay halos puro sakura pala siya. So maganda at makikita mo yung mga bulaklak kasama nung Nagoya Castle. Hindi nga rin kami masyado nagtagal dito kasi nga sobrang init nung time na pumunta kami dyan kasi talaga namang summer season talaga. Kung mararanasan nyo lang talaga yung init dito sa Japan, aba ay grabe, napakainit. Kaya naman hopefully next year during spring season sana ay makabalik kami dyan. Kaya lang hindi ko na rin pala makakasama yung aking kabatch kasi ay uuwi na siya sa January sa Pilipinas. So hindi na yata siya babalik dito sa Japan. So, ang daming ang ganap sana dito sa Nagoya na gusto ko sa inyong ipakita, kaya lang hindi ko na nga maipakita kasi nga yung ibang mga video dito sa may Nagoya Castle ay na-delete na. So, next time na lang pagbalik ulit namin dito. So, yun lang. Salamat!